Isipin mong magising ka bukas na may pakiramdam ng kalayaan na hindi mo pa naramdaman, wala nang patuloy na pag-aalala sa mga bills, wala nang anxiety tungkol sa utang. Paano kung ang susi sa pag-unlock ng kapayapaang iyon ay kasing simple ng pagpapakulo ng isang dahon at paghuhugas ng iyong mga kamay? Mukhang hindi kapani-paniwala, pero ang sinaunang ritual na ito ay nakatulong sa napakaraming tao upang makawala sa mga tanikala ng pinansyal na paghihirap. Ngayon, ipapakita ko sa iyo kung paano ito gumagana at kung bakit ito maaaring baguhin ang iyong buhay magpakailanman. Tuwing araw, milyon-milyong Pilipino ang nagigising na may bigat ng mga pinansyal na problema sa kanilang mga balikat. Ang pressure ng utang, ang walang katapusang siklo ng mga bills, at ang patuloy na takot na lumubog palalo. Ngunit, paano kung sabihin ko sa iyo na ang daan patungo sa pagwawakas ng siklong ito ay hindi nangangailangan ng mas maraming pera o komplikadong mga estratehiya? Sa halip, maaari itong magsimula sa isang simpleng ritual, isang ritual na ipinamamana mula sa mga henerasyon. Sa video na ito, ipapakita ko sa iyo kung paano ang isang simpleng dahon, pinakulo sa tubig at ginamit sa isang banal na ritual ng paghuhugas ng kamay, ay maaaring baguhin ang iyong pinansyal na enerhiya at magbigay sa iyo ng kapayapaang matagal mong hinahanap. Panahon na upang itigil ang pagbibitbit ng bigat ng utang at magsimula sa isang kinabukasan ng kasaganaan. Magsimula tayo ng makapangyarihang paglalakbay na ito ng magkasama. Pag-unawa sa enerhiya ng utang. Ang utang ay hindi lang isang numero sa isang piraso ng papel o halaga sa isang bank statement, ito ay isang enerhiya. Ito ang mental na bigat na ating dinadala, ang stress na patuloy na dumarami, at ang emosyonal na pagod na sumusunod. Para sa maraming Pilipino, ang utang ay nagiging isang paraan ng buhay, isang bagay na natutunan nilang isama sa kanilang araw-araw, ngunit hindi talaga lubos na nauunawaan. Dahan-dahan itong pumapasok, nagtatago bilang isang huling bayad o hindi nabayarang bill, ngunit habang tumatagal, ito ay nagiging isang mas mabigat na pasanin. Habang mas matagal tayong nabubuhay sa siklong ito, mas tumitimbang ito sa ating isipan, katawan, at kaluluwa. Hindi lang ito ang patuloy na tawag mula sa mga nagpautang, o ang banta na hindi tayo makakapagbigay para sa ating pamilya, ito rin ay ang emosyonal na pasakit. Ang takot sa kabiguan, ang pagkakasala ng hindi pagtugon sa mga inaasahan, at ang kawalan ng pag-asa na hindi makita ang katapusan ng lahat ng ito. Ngunit, paano kung ang pakiramdam ng pagiging trapiko na ito ay hindi lamang bunga ng malas o hindi magandang desisyon sa pinansya? Paano kung ito ay may kaugnayan sa isang mas malalim, espiritual na enerhiya na nakapaligid sa atin? Sa kulturang Pilipino, nauunawaan natin na ang enerhiya ay may mahalagang papel sa paghubog ng ating buhay. Mula sa mga ritual hanggang sa mga biyaya, mula sa pag-aalay ng mga kandila hanggang sa panalangin sa mga ninuno, matagal nang alam ng mga Pilipino na ang enerhiya ay maaaring linisin at buhayin muli. Hindi na iba ang enerhiya ng utang. Isa itong negatibong puwersa na sumisipsip sa ating pagkabahala, pinapalakas ang ating mga takot, at humahadlang sa atin mula sa pag-usad.
Nakakaapekto ito sa kung paano tayo mag-isip, kung paano tayo makaramdam, at kung paano tayo kumilos. Ang enerhiyang ito ay hindi lamang nagmumula sa mga pinansyal na paghihirap, maaari rin itong mamanahin o maipon mula sa mga nakaraang karanasan, tulad ng personal na pagkawala, sirang relasyon, o kahit na ang mga pressure ng lipunan. Ngunit narito ang magandang balita, tulad ng enerhiya na maaaring matrap at maging labis, maaari rin itong mapalaya at mabago. Ang kailangan lamang ay maunawaan ang kapangyarihan ng paglilinis. At dito pumapasok ang ritual. Ang kapangyarihan ng mga ritual sa kulturang Pilipino. Ang mga ritual ay malalim na nakatali sa kultura ng mga Pilipino sa loob ng maraming siglo. Mula sa mga relihiyosong gawain hanggang sa mga personal na tradisyon, naniniwala ang mga Pilipino sa kapangyarihan ng mga ritual upang kumonekta sa Diyos, linisin ang mga negatibong enerhiya, at mag-imbita ng mga biyaya sa kanilang buhay. Kung ito man ay ang pagpapailaw ng kandila upang parangalan ang isang mahal sa buhay, o ang kilalang gawain ng si pagtataboy ng malas, ang mga ritual ay isang mahalagang bahagi ng araw-araw na buhay. Isa sa mga pinakaminahal na kaugalian ng mga Pilipino ay ang paggamit ng mga likas na elemento, mga halamang gamot, tubig, at maging ang kalikasan mismo, sa mga ritual na dinisenyo upang ibalik ang balanse at mag-imbita ng mga positibong enerhiya. Ang mga pamamaraang ito ay hindi lamang simboliko, ito ay umaabot sa sinaunang karunungang ipinasa mula sa henerasyon hanggang henerasyon. Ang paniniwala na ang kalikasan ang may mga kasagutan sa mga hamon ng buhay ay malalim na nakatanim sa espiritualidad ng mga Pilipino. Hindi nakapagtataka, kaya't ang mga pook ng mga Pilipino ay dumadaan sa mga ritual na nasubok na ng panahon sa mga oras ng pangangailangan, kung ito man ay para sa kalusugan, proteksyon, o kaluwagan sa pinansya. Ang ideya ng paglilinis ng sarili, pisikal at espiritual, ay isang makapangyarihang gawain na isinagawa ng mga tao sa loob ng maraming taon. Ang ritual ng paghuhugas upang alisin ang masamang enerhiya ay hindi isang bagong konsepto. Isa itong malalim na nakaugat na tradisyon sa mga komunidad ng mga Pilipino, lalo na sa mga oras ng paghihirap o paglipat ng buhay. Isipin mo ang mga pook ng mga pook ng Pilipino na, sa kabila ng mga pinansyal na paghihirap, patuloy na nagkakapit sa mga tradisyong ito. Sila ay nagbabalot ng mga halamang gamot, nag-aalay ng mga panalangin o gumagamit ng mga ritual ng paglilinis ng kalikasan upang ibalik ang kanilang enerhiya. Ang mga pamamaraang ito ay hindi lamang tungkol sa pamahiin, nakabatay ito sa isang paniniwala na, sa pamamagitan ng layunin, koneksyon, at pagkilos, maaari nating baguhin ang enerhiyang nakapaligid sa atin. Paano kung maaari nating kunin ang mga tradisyong ito at gamitin ang mga ito upang malutas ang ating makabagong pinansyal na mga pagsubok?
Paano kung, sa halip na harapin lamang ang panig ng utang, maaari nating lapitan ito ng buo, sa pamamagitan ng pagtutok sa enerhiyang nakapaligid dito? Sa pamamagitan ng pagsasagawa ng simpleng ritual na ito, tinatanggap natin na ang kasaganaan sa pinansya ay hindi lamang tungkol sa pagkakaroon ng pera, ito ay tungkol sa paggawa ng espasyo para dito sa ating buhay. Ang ritual na ito ay makakatulong upang mareset ang iyong enerhiya, linisin ang emosyonal na pasanin ng utang, at magdala ng mga bagong positibong alon ng enerhiya sa iyong buhay pinansyal. Ngunit bago tayo magpatuloy sa kung paano isasagawa ang ritual, alamin muna natin kung bakit ang isang simpleng bagay tulad ng pagpapakulo ng isang dahon ay maaaring magtaglay ng napakalaking kapangyarihan. Ang ritual, pakuluin ang dahon at hugasan ang iyong mga kamay. Ngayon na nauunawaan natin ang kahalagahan ng paglilinis ng negatibong enerhiya at ang papel ng mga ritual sa kulturang Pilipino, oras na upang pagtuunan ng pansin ang pinaka-espesyal na bahagi, ang ritual mismo. Ang simpleng, ngunit makapangyarihang gawaing ito ay makakatulong sa iyo upang alisin ang enerhiya ng utang na pumipigil sa iyong pag-unlad, at nagsisimula ito sa isang napakamababang sangkap, isang dahon. Kailangan mo ng isang dahon ng malunggay na kilala rin bilang moringa. Matatagpuan sa halos bawat bahay ng Pilipino, ang malunggay ay hindi lamang isang superfood, kundi ito rin ay puno ng tradisyon. Kilala sa mga katangian nitong pampagaling, ang malunggay ay ginagamit sa lahat mula sa pagpapalakas ng kalusugan hanggang sa pagpapataas ng enerhiya. Ang mayamang, luntiang kulay nito ay sumisimbolo ng pagbabago, buhay at paglago. Sa ritual na ito, ito ay kumakatawan sa pagpapanumbalik ng balanse sa iyong pinansyal na enerhiya. Narito kung paano isagawa ang ritual, hakbang-hakbang. Ihanda ang mga sangkap. Kailangan mo ng isang dakot ng sariwang dahon ng malunggay. Kung wala kang akses sa malunggay, anumang halamang may malalakas na espiritual na katangian, tulad ng basil o dahon ng bayabas, ay maaaring gamitin. Ang mahalaga ay ang paggamit ng isang bagay na may koneksyon sa iyo. Pakuluin ang mga dahon. Sa isang malinis na kaserola, magdagdag ng sapat na tubig upang matakpan ang mga dahon kapag inilagay ito sa kaserola. Pakuluin ang tubig at hayaang magluto ang mga dahon ng mga isa sero hanggang labinlima minuto. Habang kumukulo ang tubig, visualisahin ang lahat ng negatibong enerhiya na nakapaligid sa iyong pinansya na nagsisimulang matunaw. Makikita mo ang enerhiya ng utang, ang stress, at ang alalahanin na nasisipsip ng steam na umaangat mula sa kaserola. Itakda ang iyong mga intensyon. Habang kumukulo ang mga dahon, maglaan ng ilang sandali upang magpahinga. Isara ang iyong mga mata at magtuon ng pansin sa iyong pinansyal na sitwasyon. I-picture out ang iyong utang bilang isang ulap ng negatibong enerhiya na nakapaligid sa iyo. Ngayon, sa bawat hinga, imahinasyon na ang enerhiyang ito ay umaangat at nawawala sa steam na umaangat mula sa kumukulong tubig. Habang ginagawa ito, ulitin ang isang simpleng affirmation, inaalis ko ang lahat ng enerhiya ng utang. Tinanggap ko ang kasaganaan at pagpapayaman sa aking buhay.
Hugasan ang iyong mga kamay. Kapag ang mga dahon ay lubos ng pakuluan, salain ang tubig at hayaang lumamig ng bahagya. Ang tubig ay dapat na maligambam, hindi masyadong mainit upang hawakan. Ngayon, gamit ang iyong mga kamay, dahan-dahan hugasan ang iyong mga kamay gamit ang inihaw na tubig. Habang ginagawa ito, visualize na ang iyong mga kamay, na siyang mga kasangkapan ng iyong pagkilos sa mundo, ay nililinis mula sa lahat ng pinansyal na pasanin. I-imagine na ang tubig ay naghuhugas ng lahat ng iyong alalahanin at negatibong enerhiya ng pinansya, na nag-iwan sa iyo ng pakiramdam ng pag-renew at kapayapaan. Itapon ang mga dahon ng wasto. Matapos makumpleto ang ritual, kunin ang pinakulong dahon at itapon ito sa pamamagitan ng paglibing sa iyong hardin o anumang berdeng espasyo. Ito ay sumisimbolo ng pagbabalik ng negatibong enerhiya sa lupa, kung saan ito ay maaaring baguhin at tanggapin. Huwag itapon ang mga dahon sa basura, dahil ito ay kumakatawan sa paglaya ng negatibong enerhiya nang hindi iginagalang ang natural na siklo. Magmuni at magpakawala. Matapos isagawa ang ritual, magpahinga sandali at magnilay-nilay sa intensyon na itinakda mo. Pakiramdaman na ang bigat ng iyong pinansyal na alalahanin ay nagsisimulang magaan. Alamin na ang ritual na ito ay hindi lamang naglinis ng iyong pisikal na katawan, kundi pati na rin ang iyong espiritu, na nagbubukas sa iyo ng mga bagong posibilidad at pagkakataon sa pinansyal na buhay. Sa pagsunod sa simpleng pamamaraang ito, makakagawa ka ng isang makapangyarihang hakbang patungo sa pagbabago ng iyong pinansyal na enerhiya. Ito ay higit pa sa pag-aalis ng mga negatibong pag-isip, ito ay tungkol sa aktibong pagbabago ng enerhiya na nakapaligid sa iyo, pagkakahanay nito sa kasaganaan, at paglikha ng espasyo upang dumaloy ang kasaganaan sa iyong buhay. Bakit ito gumagana ang agham at espiritu ng paglilinis? Maaaring nagtataka ka, bakit ang isang simpleng bagay tulad ng pagpapakulo ng mga dahon at paghuhugas ng kamay ay may ganitong makapangyarihang epekto? Paano makakatulong ang isang ritual na nakaugat sa tradisyon upang alisin ang mabigat na pasanin ng enerhiya ng utang at baguhin ang iyong pinansyal na sitwasyon? Ang sagot ay nasa agham at espiritu. Simulan natin sa agham sa likod ng ritual. Ang mga halamang tulad ng malunggay ay kilala sa kanilang malalakas na antioxidants at likas na katangian ng pagpapagaling. Ang mga compound na ito ay tumutulong upang linisin at purihin hindi lamang ang ating pisikal na katawan, kundi pati na rin ang ating mga energetic na larangan. Kapag pinakuluan mo ang mga dahon, pinapalaya mo ang mga katangiang panggamot nito sa tubig, at kapag hinugasan mo ang iyong mga kamay gamit ito, nagsisilbi itong direktang ahente ng paglilinis. Gaya ng paggamit natin ng mga halamang gamot sa tradisyonal na medisina upang linisin ang ating katawan, maaari rin natin itong gamitin espiritual upang linisin ang ating sarili mula sa mga negatibong enerhiya.
Ngunit ang pisikal na katangian ay isa lamang bahagi ng kwento. Ang tunay na kapangyarihan ng ritual na ito ay nasa enerhiyang pagbabago na nilikha nito. Ang ating mga katawan ay binubuo ng enerhiya, at ganoon din ang lahat ng bagay sa ating paligid. Bawat pag-isip na mayroon tayo, bawat aksyon na ginagawa natin, at pati na rin ang ating mga pinansyal na pagsubok ay naglalabas ng enerhiya. Ang negatibong enerhiya, lalo na mula sa utang at pinansyal na stress, ay nagtatagal at maaaring matrap sa ating mga katawan at sa ating kapaligiran. Dito pumapasok ang espiritual na aspeto ng ritual. Sa pamamagitan ng pagsasagawa ng prosesong ito ng paglilinis, aktibong pinipili mong alisin ang negatibong enerhiya. Isa itong simbolikong aksyon ng pagpapakawala at paggawa ng espasyo para sa bago. Ang aktong paghuhugas ng iyong mga kamay gamit ang tubig na may infused na halamang gamot ay isang makapangyarihang metapora, gaya ng paglilinis ng iyong mga kamay pisikal. Ikaw ay simbolikong inaalis ang pasanin ng utang at iniimbitahan ang mga bagong oportunidad. Agham na, ang tubig ay matagal nang kilala sa pagkakaroon ng enerhiya. Hindi lang ito isang daluyan para sa hydration, ito ay sumisipsip at humahawak ng enerhiya ng lahat ng bagay na dumaan dito. Kaya naman ginagamit ang tubig sa mga ritual sa iba't ibang kultura, mula sa mga seremonya ng pagpapala hanggang sa mga ritual ng paglilinis. Ang tubig sa ritual na ito, na infused ng malunggay at ang enerhiyang iyong ipinagkaloob dito sa pamamagitan ng intensyon, ay nagiging isang daluyan ng pagbabago. Kapag pinagsama mo ang pisikal na katangian ng mga halaman at ang intensyonal na akto ng paglilinis, lumikha ka ng isang makapangyarihang pagbabago sa enerhiya. Ang pagbabagong ito ay hindi lamang tungkol sa pagiging magaan sa pakiramdam sa kasalukuyan, ito ay tungkol sa pagbubukas sa sarili mo sa daloy ng kasaganaan, paglilinis ng mga hadlang na pumipigil sa iyong pag-usad, at pagtutugma ng iyong enerhiya sa kasaganaan. Kaya, habang hinuhugasan mo ang iyong mga kamay sa tubig na ito, tandaan, hindi lang ito tungkol sa pag-aalis ng utang. Ito ay tungkol sa pagpapalaya sa lahat ng nagiging sagabal sa iyong landas patungo sa pinansyal na kalayaan, takot, kahihiyan, pagkakasala, at mga negatibong paniniwala. Hindi mo lang nililinis ang iyong katawan, nililinis mo ang iyong buhay mula sa enerhiya na nagpigil sa iyo. Mga kwento ng tagumpay. Mayroong isang malalim na kapangyarihan sa pagdinig ng mga tunay na kwento ng pagbabago. Pinapaalala nito sa atin na ang pagbabago ay hindi lamang posible, kundi nasa ating mga kamay na. At habang ang ritual na ito ay maaaring mukhang simple, ang mga epekto nito ay malalim, itanong na lang sa mga taong nakatagpo na ng pagbabago dahil dito. Isang halimbawa ay si Maria. Si Maria, isang ina ng tatlong anak mula sa Quezon City, ay matagal nang nahaharap sa lumalaking utang. Kahit na nagsusumikap siya, patuloy siyang lumulubog sa pinansyal na desperasyon. Palaging nag-aalala ang kanyang pamilya kung paano babayaran ang susunod na bill, at ang stress na dulot nito ay nakakaapekto sa kanyang kalusugan. Pakiramdam ni Maria ay parang siya ay natrap at anuman ang gawin niya, palaging naroroon ang bigat ng utang.
Isang araw, ibinahagi sa kanya ng isang malapit na kaibigan ang ritual na ito. Noong una, nagduda siya. Ngunit siya ay desperado. Kaya, nagpasya siyang subukan ito. Nakakita si Maria ng ilang dahon ng malunggay sa kanilang bakuran, pinakuluan ito, at isinagawa ang ritual ayon sa mga tagubilin. Itinakda niya ng malinaw ang kanyang intensyon, ini-visualize ang pag-aalis ng enerhiya ng utang mula sa kanyang buhay. Kinabukasan, nakatanggap si Maria ng isang tawag mula sa isang matandang kakilala na nag-alok sa kanya ng part-time na trabaho na may bayad na mas mataas kaysa sa kanyang inaasahan. Ilang linggo pagkatapos, nakatanggap siya ng isang maliit na pautang mula sa isang kamag-anak, isang bagay na hindi niya kailanman pinangarap na hilingin noon. Dahan-dahan, nagsimulang magbago ang pinansyal na sitwasyon ni Maria. Nalinis niya ang kanyang sarili mula sa negatibong enerhiya na pumipigil sa kanya at nagsimula ng dumaloy ang mga oportunidad. Ngunit ang kwento ni Maria ay hindi natatangi. Sa buong Pilipinas, maraming tao ang dumaan sa ritual na ito upang magdala ng positibong pagbabago sa kanilang buhay pinansyal. Sa Cebu, si Juan, isang maliit na negosyante, ay nakatagpo ng isang breakthrough matapos isagawa ang ritual sa loob ng isang linggo. Nagsimula siyang makaakit ng mga bagong customer at nabayaran ang isang matagal na utang na matagal nang nagpapabigat sa kanya. At narito naman si Alex, isang bagong graduate ng kolehiyo mula sa Davao. Siya ay nahihirapan maghanap ng trabaho, nababahala sa mga utang sa estudyante, at nadarama ang pagkadismaya. Matapos malaman ang tungkol sa ritual na ito, nagdesisyon siyang subukan ito. Pagkatapos ng isang linggo, inalok siya ng trabaho na kanyang inaplayan ilang buwan na ang nakalipas, isang trabaho na tumugma sa kanyang mga layunin sa karera. Ano ang pagkakapareho ng mga kwentong ito? Hindi lang ito swerte. Ito ang kapangyarihan ng paglilinis ng negatibong enerhiya at paggawa ng espasyo para sa kasaganaan. Ito ay ang pagpapasya na bitawan ang mga limitadong paniniwala, takot, at pinansyal na pasanin at tanggapin ang mga bagong oportunidad. Ang mga taong ito ay hindi lang nagsagawa ng ritual, they took control of their energy and their lives, and the universe responded in kind. Ang mga kwentong ito ay nagpapakita sa atin na kapag nilinis natin ang ating espasyo, pati na ang espiritual at energetical, ang ating mga landas ay magbubukas. Inaanyayahan natin ang daloy ng kasaganaan, at nakikita natin ang mga pintuan na noon ay nakasarado sa atin na biglang magbukas. Ano ang gagawin pagkatapos ng ritual? Ang ritual mismo ay isang makapangyarihang unang hakbang sa paglilinis ng negatibong enerhiya na nakapaligid sa iyong pinansya. Ngunit ang mga hakbang pagkatapos ng ritual ay kasing halaga. Upang magkaroon ng pangmatagalang epekto ang ritual na ito, Kailangan mong patuloy na i-align ang iyong mga aksyon sa iyong mga bagong intensyon at panatilihing bukas ang iyong enerhiya para sa kasaganaan. Narito ang mga hakbang na dapat gawin pagkatapos ng ritual. Magtakda ng malilinaw na pinansyal na intensyon. Matapos ang ritual, maglaan ng ilang sandali upang magnilay sa iyong mga layunin sa pinansya. Ano ang iyong pinag-intindi? Kung ito man ay ang pagbabayad ng utang, pagtitipid para sa isang mahalagang bagay, o simpleng paglikha ng mas maraming kasaganaan sa isipan, ang pagtatakda ng malilinaw na intensyon ay makakatulong upang itutok ang iyong enerhiya sa isang partikular na layunin. Isulat ang mga layuning ito at itago ito sa isang lugar na makikita mo araw-araw bilang paalala ng positibong pagbabago na iyong inaakit. I-visualize ang iyong tagumpay sa pinansya. Ang visualization ay isa sa mga pinakamakapangyarihang kasangkapan sa manifestation. Maglaan ng hindi bababa sa lima minuto araw-araw para i-visualize ang iyong sarili na malaya sa utang, namumuhay ng may kasaganaan, at tinatamasa ang bunga ng iyong pagsusumikap. I-picture out ang iyong sarili na binabayaran ang mga bills ng madali, nakikita ang mga oportunidad na dumating sa iyo, at nararamdaman ang kapayapaan at kalayaan tungkol sa iyong pinansya. Mas mag-focus ka sa mga positibong imahe na ito, mas ang iyong isip at katawan ay mag-aalin dito. Mag-take ng inspired action. Habang makapangyarihan ang mga ritual, kinakailangan itong samahan ng aksyon. Pagkatapos ng ritual, mag-isip ng mga hakbang na maaari mong gawin upang lumapit sa iyong pinansyal na layunin. Maaring nangangahulugan ito ng pag-cut ng mga hindi kinakailangang gastusin, negosasyon para sa mas mababang interest rate, o paghahanap ng mga bagong paraan upang kumita ng pera. Tandaan, ang universo ay tumutugon sa aksyon. Sa paggawa ng hakbang, gaano man ito kaliit, ipinapakita mo sa universo na handa ka nang tanggapin ang kasaganaan na iyong pinaanyayahan sa iyong buhay. Mag-practice ng pasasalamat. Ang pasasalamat ay isa sa mga pinakamataas na vibration na maaari mong ilabas. Magpasalamat sa maliliit na tagumpay, ang progreso na iyong narating, at mga oportunidad na dumarating sa iyong buhay. Kahit na pakiramdam mo ay hindi pa agad nagbabago ang lahat, tandaan na ang pasasalamat ay nagpapalakas ng positibong enerhiya at nag-akit ng higit pa sa mga bagay na nais mo. Magsimula o magtapos ng bawat araw sa pamamagitan ng paglista ng tatlong bagay na ipinagpapasalamat mo, lalo na kaugnay sa iyong pinansyal na sitwasyon. Makakatulong ang pamamaraang ito upang mabago ang iyong mindset mula sa kakulangan patungo sa kasaganaan. Manatiling bukas sa mga bagong oportunidad. Kapag natapos mo na ang ritual at itinakda mo na ang iyong mga intensyon, mahalaga na manatili kang bukas sa pagtanggap ng mga bagong oportunidad. Kung ito man ay isang bagong trabaho, oportunidad sa negosyo, o simpleng isang kapaki-pakinabang na tip mula sa isang kaibigan, maging receptive sa mga darating na pagkakataon.
Ang kasaganaan ay madalas dumating sa mga hindi inaasahang porma, at ang universo ay madalas magpadala sa iyo ng mga bagay na kailangan mo sa mga nakakagulat na paraan. Manatiling bukas at huwag matakot na mag-take ng susunod na hakbang kapag dumating ang tamang oportunidad. Ulitin ang ritual ng regular. Gaya ng paglilinis ng katawan, mahalaga ring linisin ang iyong enerhiya ng regular. Gawing bahagi ng iyong lingguhan o buwanang routine ang ritual na ito, batay sa iyong pangangailangan. Habang paulit-ulit mong isinasagawa ito, mas magiging alin ka sa daloy ng kasaganaan. Ang paulit-ulit na pagsasagawa nito ay nagpapalakas sa iyong intensyon at nagpapanatili ka sa daloy ng kasaganaan. Sa pagsasama ng mga hakbang na ito sa iyong buhay, matitiyak mong mananatili ang enerhiya na iyong nilinis sa ritual at gagawa ng espasyo para sa pangmatagalang pagbabago. Ang kombinasyon ng espiritual na paglilinis at praktikal na aksyon ay isang makapangyarihang puwersa. Tandaan, ang ritual ay simula lamang. Ang tunay na magic ay nangyayari kapag pinagsasama mo ang iyong espiritual na gawain sa isang mindset ng kasaganaan at lakas ng loob na kumilos batay dito. Pagtanggap sa bagong landas patungo sa pinansyal na kalayaan. Habang tinatapos natin ang ritual na ito at nire-reflect ang mga hakbang na ating ginawa, tandaan na ang paglalakbay patungo sa pinansyal na kalayaan ay hindi lamang tungkol sa pera. Ito ay tungkol sa pag-alin sa sarili mo sa enerhiya ng kasaganaan, pagpapalaya sa mga bagay na hindi na nakakatulong sa iyo, at paggawa ng espasyo para sa kasaganaan na pumasok sa iyong buhay. Ang simpleng, makapangyarihang ritual na ito ay unang hakbang lamang sa isang proseso ng pagbabago. Sa paglilinis ng negatibong enerhiya ng utang na humahadlang sa iyo, hindi lamang ang iyong pinansya ang nareset, kundi pati na rin ang iyong mindset. Ito ay tungkol sa pag-shift mula sa isang lugar ng kakulangan at paghihirap patungo sa isang lugar ng oportunidad at paglago. Ang aktong paghuhugas ng enerhiya ng utang ay sumisimbolo ng iyong desisyon na magpatuloy ng may bagong pananaw, handang tanggapin ang mga bagong posibilidad. Ngunit ang paglalakbay na ito ay hindi natatapos sa isang ritual, ito ay isang patuloy na proseso. Ang universo ay nagre-reward sa consistency, intensyon, at aksyon. Habang patuloy mong isinasagawa ang ritual na ito, itinatakda ang iyong mga intensyon, at kumikilos na may inspirasyon patungo sa iyong pinansyal na layunin, magsisimula mong makita ang mga resulta. Gaya nina Maria, Juan, at Alex, matutuklasan mong ang universo ay tumutugon sa iyong enerhiya. Mapapansin mong ang mga oportunidad ay naglalapit sa iyo, ang mga utang ay nagiging mas madali i-manage, at ang pinansyal na katatagan ay dahan-dahang babalik sa iyong buhay. Mahalaga ring tandaan na ang pinansyal na kalayaan ay hindi nangyayari agad-agad at hindi ito tungkol sa pagkakaroon ng instant na solusyon. Ito ay tungkol sa pagkuha ng kontrol sa iyong enerhiya at pagiging proactive sa iyong mga pagsusumikap.
Sa pamamagitan ng pag-alin sa sarili mo sa daloy ng kasaganaan at pagtanggap ng tuloy-tuloy na aksyon, makakalikha ka ng buhay na iyong ninanais. Kaya, maglaan ng sandali upang pasalamatan ang iyong sarili sa paggawa ng mahalagang desisyon upang baguhin ang iyong pinansyal na kapalaran. Alamin na nagsimula ka na sa proseso ng pagbabago. Magtiwala na ang universo ay gumagana para sa iyong kabutihan, at panatilihing bukas ang iyong puso at isipan para sa daloy ng kasaganaan. Ikaw ay karapat-dapat sa kasaganaan, at ito ay malapit nang dumating. Ngayon, ang iyong turn na. Naramdaman mo na ba ang bigat ng enerhiya ng utang o pinansyal na paghihirap? Nasubukan mo na bang magsagawa ng mga ritual upang linisin ang iyong pinansya at imbitahan ang kasaganaan? Ibahagi sa amin kung paano gumana ang ritual na ito para sa iyo at ibahagi ang iyong karanasan sa mga komento sa ibaba. Kung hindi mo pa ito nagagawa, siguraduhin i-like ang video na ito, ay share ito sa iba na maaaring makinabang mula sa makapangyarihang ritual na ito, at mag-subscribe sa aming channel para sa karagdagang mga kaalaman kung paano mag-manifest ng buhay na nararapat sa iyo. Nasa isang paglalakbay tayo, nagsusuportahan sa bawat isa patungo sa pinansyal na kalayaan at kasaganaan.